Dalawa lang naman landas sa mundo eh. Tamang landas at maling landas. Nasa sayo yan kung saan ka tatahak. Ang Diyos ay binigyan ka niya ng sariling pasya. At sa sarili mong pasya, ikaw ang bahala sa buhay mo. Sabi nga, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Marami ng paalala ang Diyos sa'yo na lumakad ka sa katuwiran, katuwiran, katuwiran. Pero nasa sayo yan kung gagawin mo o hindi. Pag sinabi na ni Lord, ito ang mangyayari sa'yo kapag puro kabutihan, eh maganda, maayos, protektado ka. Pero kapag hindi ka lumakad sa kabutihan na landas ng Diyos, eh kapahamakan ang dulo niyan. Malaki ka na, alam mo na yan, alam ang tama sa mali. Dahil kapag tayo, pinaalalahanan na ng maraming beses at hindi pa rin tayo dun dumadaan sa landas ng kabutihan, eh pwede ka pang mapahamak.